Good morning, mga guys. Live tayo. Shout out dyan sa lahat. Magandang umaga. Ano ako sa mga balita. Tila pa palubog na, humina yung signal. Putol. Palubog na palubog, guys, ang Pilipinas, no? Nagsilabasa na ang patunay ng Diyos na makasalanang bansa, Pilipinas. Kaya kita ninyo, grabe ang ano, mula sa nakaupo sa pwesto, sa gobyerno mismo. Makita natin ang sinabi ng Diyos na ang Pilipinas ay tinatawag makasalanang bansa. Pinatunayan talaga niya. Yung hindi mapigilan na korupsyon sa Pilipinas na walang humpay ang ginawa nilang paglustay ng o pagnanakaw ng mga pera sa taong bayan. Marami nang lumantad at nag-testimony o nagsasabi ng kung ano ang nangyari lahat. Pero mismong nandyan mismo sa gobyerno, nagkanya-kanyang takipan na sila. Hindi mo na alam kung <laughs> ano ang mga ginagawa nilang investigasyon. Wala na. Kung ang tao lang sa Pilipinas nag-isip ng tama, hindi sana maging ganon ang Pilipinas. Ang mga tao sa Pilipinas, masabi ko talaga, Na matapang lang ang tao sa masamang mga pamaraan. Matapang ang tao sa kasamaan. Pero yung ipaglaban ng karapatan, ipaglaban ng ikabubuti sa sarili, sa pamilya, at sa bayan, duwag ang tao. Nakita naman natin ano mga ginawa ng kapwa natin Pilipino. Malakas lang sa pagdating sa makademonyuhan ng mga bagay. Kita nyo naman kung ano ang ginagawa ng kapwa natin Pilipino, kahit mula sa ordinaryo na tao hanggang sa mga politiko. Talagang makita natin na may ipinaglaban pero sa mga kasamaan. Kaya ano man ang gagawin ninyo, talagang palubog ang palubog na talaga ang Pilipinas. Maraming mangyaring mas matindi pa sa naranasan ng Pilipino at Pilipina ngayong panahon na to. Dadanasin talaga magsabay-sabay ang problema sa paggobyerno at sa mga trahedya. Ito nga ngayon sa mga isiniwalat ko, walang taong naniwala, ewan ko, kung masabi ko bang naniwala na seryoso. Kasi mula nag-umpisa ako 2010, kasagsagan ko sa Facebook 2013, yung mga nakinabang sa power ng Diyos tulad ng mga ginamot ko na gumaling, dati active, tapos nawala. Pagkatapos ng wala ng kailangan, naglaho na parang bula. So doon pa lang makikita na natin na ang paniniwala ay panandalian lamang, na samantalang sinasabi ng Diyos na iparating sa mga tao ang mensahe niya.
Ngayon, ang paniniwala kasi, hindi lang sa panahon na may problema tayo, hindi lang sa panahon na may kailangan tayo, o hindi lang sa panahon na nasa gipitan o nasa bingit tayo kamatayan. Ihalimbawa ko sa inyo ang sarili ko mismo. Wala akong kailangan sa Diyos. Wala akong hinihiling. Pero nagpatuloy ako mula noon pa na ipinagtanggol ko ang Diyos sa iba't ibang uri ng pamaraan. Pero kayo, sa panahon lang na may pangailangan kayo, sa panahon na meron kayong kahilingan at ano pa, pagkatapos ng lahat, na wala, nabubura o parang wala lang nangyari. So hindi yan ang paniniwalang tunay at lubos. So ganoon pa man, darating at darating ang panahon na ma-realize talaga ng tao na ang lahat ng sinasabi ko ay totoo. Pero huli na ang lahat. Yung mga sinasabi ko, tulad nung nagkrusada ako sa Talisay, Batangas, 2018, January. Hindi pa sumabog ang Taal. Doon kung pakinggan niyo yung nasa sa video na sa YouTube. Ipinagsigawan ko yan na nasa mensahe ng Diyos na ang Taal Volcano ay sasabog na yan. Yun yung walang naniwala sa akin. Pinagtawanan pa ako. Ang alam ko, 3 months yata yun after sa krusada ko. 2018. Mula ng 2018, bago pa siya sumabog, meron pang follow-up na mensahe yun. Isang araw lang yata o dalawang araw, nangyari ang pagsabog. Mula noon, maraming beses na sumabog ang Taal hanggang sa kasalukuyan. So, malinaw doon na nangyari at nangyari talaga. Kasi binanggit ko nga yung Taal Volcano.
Yung mensahe ng Diyos noon na sinasabi niya na may mga bulkan ilalim sa lupa o sa tubig na walang bundok makikita na hindi alam ng tao ay bulkan yan. At nangyari ito na sasabog na hindi alam ng tao. At maraming bulkan na sa ilalim ng dagat na hindi alam ng tao. Pagkatapos ko noon mag-post, hindi naglaon, nagkaroon ng na-discovery na bulkan sa ilalim ng dagat. Hanggang ngayon sa kasalukuyan, tulad ng sa Cebu nangyari ngayon, nakita niyo sa video, may tubig na kumukulo sa tabing dagat at umuusok sa init. Wala siyang bundok na makita. So, ibig sabihin mainit, ibig sabihin may apoy. Kasi hindi naman kukulo yan, hindi yan mag-uusok, mag-i-steam kung walang apoy. So, ibig sabihin may bulkan. So, isa yan sa nangyari sa mga mensahe ng Diyos. Yung sinasabi niyang ang dating tubig na hindi akyat sa lupa, ngayon akyat na, makikita nyo na rin sa kasalukuyan. Kahit walang bulkan na sumabog, nangyari na talaga kahit saan. Ngayon, nakita nyo na rin sa mga video na post ng mga netizen sa Pilipinas lang na ang tubig dagat ay umakyat na sa lupa. Yung sinasabi ng Diyos na ang dating lugar na hindi binabaha ngayon babahain na. Nangyari at nangyari na yan. Hindi natin pwedeng sabihin na nang dahil sa hindi nagawa ang flood control. Kasi kahit naman sa ibang bansa na maayos naman ang flood control nila, eh, bakit nangyari din na hindi dating binabaha, ngayon binabaha na. So ang tubig dagat umakyat na rin sa lupa. Nagkataon lang na ang Pilipinas nagkaroon ng matinding korupsyon na hindi nila ginawa ang tungkulin nila na gagawin kung ano man yung dapat tulad ng flood control na ginawa nilang ghost project o ano man ang ginawa nila. Kahit naman meron pa yun, mangyari at mangyari pa rin. Dahil nga, hindi nyo mapigilan ang sinasabi ng Diyos na ang tubig dagat ay ipapahigop ko, dadalhin sa himpapawid at ibuhos sa kalupaan.
So nangyari at nangyari. Ngayon, yung sinasabi niya na ang dating ilog na hindi umaapaw, ngayon naapaw na. Sobra-sobra na rin ang patunay. Kasi yung lugar na hindi binabaha, ngayon babaha na, ibig sabihin yung ilog umaapaw na rin. So, kung titingnan natin lahat, tulad ng mga ulan na sinasabi ng tao, na sobrang lakas ng ulan. Kahit sandaling ulan lang, magbaha talaga sa paligid. Kung balikan din natin yung mensahe ng Diyos na 1 times 1 times 111 times 111, na pinaliwanag ko yan sa mga trahedya, na sinasabi ko na kung nakaranas kayo noon ng bagyo na isang pasada, ngayon dalawa, tatlo na sa isang pasada o maaaring apat pa, at nangyari din. Yung dating bagyo na lakas na 80 km per hour, 120 km per hour, ngayon ihigit at ihigit pa at higit pa. At nangyari din. Kaya lagi sinasabi ng tao, first time niya naranasan na hindi tulad ng dati. Dahil sinasabi nga ng tao, dati na yan. Ngayon, pagdating naman sa mga lindol, nang sinasabi ng tao na dati na yan, lindol na yan. Di ba? Oo, dati na nga. Pero ang mangyayari ngayon, hindi na tulad ng dati. So maraming lindol na naiba at marami ng palakas ng palakas. Ngayon, yung sinasabi ng Diyos na walang matibay sa ibabaw ng lupa na pinagmalaki ng tao sa gawa ng tao. So makikita rin natin kung ano ang nangyayari ngayon sa panahon na may lindol. Yung pinagmalaki ninyong bahay na pinaghirapan ninyo, pinagyabang ninyo, winasak ng lindol. O winasak ng mga malakas na bagyo o nagrumagasang mga baha. Nangyari at nangyari talaga ang sinabi ng Diyos. Ngayon, kung babalikan din natin ang mga mensahe ng Diyos na sinasabi niya sa mga taong hindi naniwala sa mga mensahe ko na ipinarating mo sa kanila, wala ka nang gagawin. Ako bahala, ipabaya mo silang lahat at maraming darating. So, nandiyan na din ba, guys, no? Nangyari at nangyari talaga at maraming dumarating sa buhay ng tao. Ngayon, Yan sinasabi ng Diyos na ang lahat ng mga mensahe niya na ipinarating niya sa akin at pinarating ko sa tao. Ang sabi niya, pag nangyayari lahat ng mga mensahe niya, hindi na siya nagpaalala kung hindi naghuhukom na siya. So ang lahat ng ito guys, paalala ng Diyos ito sa mga tao for second coming. Kasi nga, ang sinasabi niya na the words of God of second coming at ang lahat ay laging handa. So yun yung sinasabi ng Diyos na itong lahat ito ay paalala niya sa tao. Dahil nga doon yung tatlong bagay na hinihiling niya sa tao. Na tatlo lang kailangan ko sa tao: pagbabago, pagsisisi at lubos na paniniwala. So ngayon, kung hindi ninyo magawa yun, lahat naman talaga tayo mawala sa mundong ito, sa maraming pamaraan, either sa natural na pagkamatay ng tao, either sa mga aksidente, o either sa mga trahedyang hindi natin inaasahan. So at least, mawala man tayo, napakita natin sa Diyos, nagbago tayo at napagsisihan natin ang mga bagay na nagawa natin na taliwas sa kalooban ng Diyos o hindi na ayon sa kagustuhan ng Diyos. Ngayon, pag nagawa natin yun, tiyak, handa na tayo sa anuman ang mangyari. Ngayon, kung hindi magawa ng tao yun, alam na natin o alam na ninyo kung saan kayo nararapat. Dahil nga ang pagbabago at pagsisisi, maipakita pa natin sa Diyos ang mga bagay na ayaw niya na punta doon sa nagustuhan niya. Hindi yung humihingi ka ng kapatawaran tapos ganun lang kadali. Hindi yun ganun. Kailangan makita ng Diyos na sa haba ng panahon, ginawa mo na yung pangako mo na magbago ka at magsisi sa pamamagitan ng hindi mo na ulit-ulitin pa. Kasi yun ang nasa mensahe ng Diyos, na nasaan ang pagbabago ng isang tao, samantalang ito ulit na ang mga bagay na ayaw ko. So doon pa lang guys, malayo ang turo na nakagawian ng tao. Kasi ang turo na nakagawian ng tao, mangumpisal ka lang, humingi ka ng kapatawaran, papatawad ka na.
Malayo sa katotohanan. Kaya, ang Diyos nagpaalala kasi ang kaligtasan natin at pagbabago pagsisisi, nandito buhay pa tayo. Wala sa panahon, patay na tayo. Tulad ng namulatan ninyo, na ipagdasal ninyo, pamisahan ninyo ang mga nangamatay para iligtas. Malayo sa katotohanan o walang porsyento na maligtas ang tao. Kaya nga, ang sinasabi ng Diyos, ang mapapahamak kasing dami ng buhangin at ang maligtas kasing dami ng graba. Sa makatuwid, ang lahat ng may relihiyon na naniwala ng relihiyon, hindi po sila maligtas. Kung ang tao na yun ay yung signal, naputol yung signal. Kung ang tao na yun ay naniwala lang sa turo, dahil ang turo ng simbahan na sinasabi ng Diyos na mga pare at pastor ay number one makasalanan. So dahil number one, ang mga naniwala o membro na naging number two. So yun ang nasunod ng tao sa turo na yun. So, madaling sabihin na malabo mangyari na maraming maligtas kasi yun ang nasunod o namulatan. So kung titingnan din natin sa paligid natin, pailan-ilan ng tao hindi naniwala ng relihiyon. Yung nabubuhay na lang sila na ayon doon sa kung anong meron sila. Na gumawa lang sila ng mga bagay na alam nilang yun ang tama o yun ang ikabubuti dito sa paligid natin. Ngayon, kung tingnan natin din ang sinabi ng Diyos na ang ligtas kasi dami ng graba, so ito yung mga taong nakikita natin na nabubuhay lang na ayon sa kung anong meron sila. Naniwala lang sila na may Diyos talaga na tagapagligtas na tagapaglikha. Nagawa sila ng mga kabutihan. Na mga tao ito na walang relihiyong pinaniwalaan. Kasi nga, ang relihiyon nga ay isang uri ng negosyo. Kaya sa dami ko mga kausap, kahit dito sa Australia, sinasabi nila sa akin pag nagsalita ako o nag-share ako, sinasabi nila, tama ka naman doon, nurse. Ang relihiyon ay isang uri ng negosyo talaga yan.
Yun ang din ang nakikita namin at yun din ang nakikita natin na pira-pira lang. So itong mga tao na ito, pailan-ilan. Kaya ito yung mga tao na sakop doon sa graba. So ngayon, kung balikan din natin ang Pilipinas na binansagan ng nakarami na ang Pilipinas ay mga 80% relihiyosong tao dahil nga sa ang diehard sa mga relihiyon, panata, mapapaniwala, at nakita nga naman natin, ang gawain ay malayo doon sa gawain ng ibang tao di labas sa bansa natin. So, masabi natin relihiyoso. Pero, kung titingnan din natin ang gawain ng mga taong ito, taliwas din doon sa pagkakilala natin tungkol sa relihiyon nila o sa gawain nila sa paniniwala. At malayo din doon sa gawain nila sa pang-araw-araw. So ganitong mga senaryo makikita natin. Malayo sa katotohanan na may Diyos nga na buhay sa puso nila. Kaya ang sinabi ng Diyos na makasalanang bansa ay makikita din natin na totoo at totoo talaga. Kaya darating ang darating ang araw na ang paghuhukom ng Diyos ay mas matindi pa sa mangyayari ngayon o sa maranasan ng tao ngayon. Mas marami pang mangyari na mas matinding matindi pa na maraming mabura sa bansa natin na Pilipinas. Yung sinasabi ko dyan na mensahe ng Diyos na hindi pinaniwalaan ng tao, na sinasabi ng Diyos, paghandaan ninyo lahat. Wala akong duda doon. Kita niyo naman yung sa Cebu, 6.7 lang, 6.9. Kahit saan ka makatingin, kabilaan, puro sinkhole, puro sinkhole. Isipin niyo mabuti. Saan napunta yung mga lupa na yun? Di ba? Yung bato na bibiyak, humihiwalay. Tag 1 metro ang nahiwalay.
Isipin niyo kung gaano kalakas yun. Isipin niyo kung paano nangyari yun. Yung isang lugar na umuusog, na malayo ang inusog mula sa itaas na ipunta sa ibaba. Isipin niyo yan. So, ibig sabihin, <clears throat> walang matibay dito sa ibaba ng lupa sa power ng Diyos. Dahil Diyos, Diyos lang ang nakakaalam yan ng lahat. Tulad ng mga last slide. Niro na sa mga live ko noon pa. Nagla-live ako sa Cebu noong nagkrusada ako. Nasama pa rin siguro sa krusada yan. Na sinasabi ko palagi na darating ang araw na maraming mangyaring trahedya sa Cebu. Kasama na dyan ang landslide. Kasi nakita ko yung bundok, binubuldos. At nangyayari at nangyari din ang lahat ng sinasabi ko. Ngayon, noong nagkrusada ako sa Cebu, ang tinitira ko at binabanatan ko, ito sa Santo Niño nila na nagmilagro ika nga, na isiniwalat ko na ang lahat ng ito ay puro kasinungalingan. Dahil mga diehard ang mga taga Cebu pagdating sa Santo Niño, kasi diyan nagmula ang Santo Niño. So anong iisip ninyo? Maraming magsasabi ng masakit laban sa mga sinasabi ko sa mensahe ng Diyos tungkol doon sa mga isiniwalat ko sa kaparian ninyo o sa mga santo ninyo o sa pagkolekta ng pera doon sa mga tao. So ngayon, ano ngayon ang ini-expect ninyo na darating? Talagang mayroon talaga na mas matinding mga pangyayari. So ito na yung naranasan din natin ninyo ngayon. Lindol, baha o bagyo man na winasak ng ari-arian sa lakas ng hangin. Ngayon guys, kung yun ang naranasan ninyo ngayon, tapos masihigit pa ang mga nangyayari, i-imagine ninyo kung saan kayo pupulutin. Kaya, ito sinasabi ko, paalala sa inyong lahat. Alam ko talaga, mangyari at mangyari, at marami pa mangyari mahigit pa sa naranasan ng tao ngayon. Sa buong Pilipinas yan. Maniwala kayo sa akin o hindi. Darating yan. Mas lalong nakakabahala ang Maynila. Makita ninyo ang Kamaynilaan. Flyover o flyover dito. Kahit saan.
Mga kabahayan kung saan saan. Kaya nakakalungkot isipin na ang tao sa Pilipinas matapang lang pagdating sa masamang bagay. Pero sa lahat ng bagay na alam nating ikabubuti sa sarili, ikabubuti natin sa kapwa natin at sa bayan natin, duwag ang tao. Hindi nila kayang harapin at tanggapin ang katotohanan at magbago o ipaglaban ang karapatan bilang isang Pilipino para sa kinabukasan ng mga sumusunod na henerasyon. Nagpabaya ang mga tao kahit alam naman talaga na kailangan may gawin para matuldukan ang mga bagay na nangyayari sa bansa natin. Matapang lang kayo sa salita, pero pagdating sa gawa, mas duwag pa kayo sa lahat ng duwag. Yun ang masasabi ko. So magandang umaga sa inyo lahat. And God bless. Sana marami kayo napupulot na mga aral sa mga sinasabi ko. See you soon.